Magandang gabi sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Nakikinig ngayon. Ang atin naman topic ngayon ay ang kahalagahan ng pitong sakramento sa mga Romano Katoliko. Ang kahalagahan ng pitong sakramento sa mga Romano Katoliko at paano ito sundin para tayo ay maging banal. Ang pitong sakramento sa Simbahan Katoliko ay mga biyayang ipinagkakaloob ng Diyos upang tayo ay mapalapit sa Kanya at maggabayan sa ating espiritual na paglalakbay. Ang mga ito ay naglalayong magbigay ng iba't ibang biyaya sa iba't ibang yugto ng ating buhay. Una, binibinyagan o baptism. Ang kahalagahan, ito ang unang sakramento na nagpapadalisay sa ating mga kasalanan orihinal at nagbubukas ng pinto sa buhay Kristiyano. Paano ito sundin? Tiyakin na ang mga anak ay mabinyagan sa simbahan sa loob ng ilang buwan pagkatapos ng kanilang kapanganakan. Magsaliksik at maghanda bilang mga magulang at ninong at ninang para maging gabay sa espiritual na buhay ng bata. Pangalawa, kumpil, confirmation. Kahalagahan, pinagtitibay nito ang mga biyaya ng binyag at pinapalakas ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Paano sundin? Mag-aral ng katekismo at aktibong makilahok sa mga klase ng kumpil. Sikaping maunawaan ang mga aral ng simbahan at magdasal upang matanggap ng buong puso ang mga biyayang kasama nito. Pangatlo, Eucharistia, Eucharist. Ano ang kahalagahan nito? Ito ang sakramento kung saan tinatanggap natin ang katawan at dugo ni Kristo, nagbibigay lakas sa ating espiritual na buhay. Paano ito sundin? Regular na dumalo sa misa, lalo na sa tuwing linggo at mga banal na araw ng obligasyon. Magsisi at maghanda ng puso bago tumanggap ng komunyon.
Pang-apat, kumpisal, penance, reconciliation. Kahalagahan, nagbibigay ito ng pagkakataon para sa kapatawaran ng mga kasalanan at muling pakikipagkasundo sa Diyos. Paano natin ito sundin? Regular na magsagawa ng pagsusuri ng konsensya at magtungo sa kumpisal ng hindi bababa sa isang beses sa isang taon o mas madalas kung kinakailangan. Panglima, pagpapahid ng langis, anointing of the sick. Ang kahalagahan nito, nagbibigay ng kaginhawaan, kapatawaran at kalakasan sa mga may sakit at naghahanda para sa huling paglalakbay patungo sa Diyos. Paano ito sundin? Huwag mag-atubiling tawagin ang pari para sa mga may sakit o nag-aagaw buhay upang matanggap nila ang sakramento. Pang-anim, pagkasaserdote o Holy Orders. Kahalagahan nito, ipinagkaloob nito ang kapangyarihan sa mga lalaking maging pari, diakono o obispo sa kanilang mangunguna at magpapastol sa sambayanan ng Diyos. Paano ito sundin? Igalang at suportahan ang mga pari at relihiyoso. Hikayatin ang mga kabataan na isaalang-alang ang bokasyon ng pagpapari o buhay relihiyoso. Pampito, kasalan, matrimony. Ang kahalagahan nito, pinagpapala ng Diyos ang pagsasama ng mag-asawa, nagbibigay ng biyaya para magampanan nila ang kanilang tungkulin sa isa't isa at sa kanilang mga anak. Paano ito sundin? Paghandaan ang kasal sa simbahan at tungkulin at tuntunin na sundin ang mga sakramento na itinuturo ng simbahan. Panatilihin ang pananampalataya at regular na dasal bilang mag-asawa. Paano maging banal sa pamamagitan ng pagsunod sa mga sakramento? Una, panalangin. Laging magdasal at magpasalamat sa Diyos. Hingiin ang kanyang patnubay sa lahat ng aspeto ng buhay. Pangalawa, pagsisimba. Regular na dumalo sa misa at aktibong makilahok sa mga gawain ng simbahan.
Pangatlo, magbabasa ng Biblia, naglaan ng oras araw-araw upang pagnilayan ang salita ng Diyos. Pang-apat, magpakumbaba at pagmamahal. Ipakita ang pagmamahal at paggalang sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan. Panglima, pagsasakripisyo. Huwag matakot magsakripisyo para sa ikabubuti ng iba at sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang pagsunod sa pitong sakramento ay hindi lamang isang obligasyon, kundi isang paraan upang mapalapit tayo sa Diyos at maging banal. Sa pamamagitan ng mga ito, tayo ay nagpapalakas sa ating pananampalataya, nagpapatawad ang ating mga kasalanan, at nagkakaroon ng patnubay sa ating espiritual na paglalakbay. Sa muli, magandang umaga sa ating lahat. Ang nakikinig na ngayon ay sana maunawaan natin. Pasensya na sa aking Tagalog ay medyo kulang pa o okay na. <laughs> Magandang gabi.